Medyo umuulan na naman ho dito.
Mga kapuso, nasa loob na po ng Philippine Area of Responsibility ang Tropical Storm Ofel, ang ikatlong bagyo ngayong buwan ng Nobyembre. Namataan po yan ng PAGASA sa layong one thousand one hundred seventy kilometers silangan po ng Southeastern Luzon. Sa mga oras na ito, mga kapuso, ay malakas po ito na seventy-five kilometers per hour at pagbugsong aabot po sa ninety kilometers per hour at kumikilos po ito pa west-northwest sa bilis na twenty-five kilometers per hour. Wala pa pong nakataas na wind signal sa ilan mang bahagi ng bansa dahil po sa nasabing bagyo. Pero posible pang lumakas ang bagyong Ofel at maaaring maglandfall sa northern o kaya naman po ay sa Central Luzon, Huwebes ng hapon o kaya naman ng gabi. Samantala, anumang oras mula ngayon ay inaasahang lalabas na ng Philippine Area of Responsibility si Bagyong Nika. Posibleng unti-unti nang humina ang nasabing bagyo habang nasa West Philippine Sea. Sa ngayon, namataan po ang sentro ng bagyo sa layong one hundred eighty-five kilometers kanluran po ng Laoag, Ilocos Norte. May lakas po ito na ninety-five kilometers per hour at bugsong aabot po sa one hundred fifteen kilometers per hour at kumikilos po ito palabas ng P A R pa west-northwest sa bilis na thirty kilometers per hour. At dahil po sa Bagyong Nika, nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number one sa Ilocos Norte, northern portion ng Ilocos Sur, northern portion ng Apayao, northern and western portion ng Abra, western portion ng Babuyan Islands at northwestern portion ng mainland Cagayan. Paalala po mga kapuso, stay safe and stay updated. Ako po si Anjo Pertierra. Know the weather before you go. Para mag-safe lagi, mga kapuso.
Bakas ang hagupit ng Bagyong Nika sa ilang lugar sa Isabela at Aurora. Malakas na ulan at hangin ang tumama sa Dinapigue, Isabela. Gayun din sa bayan ng Alicia, dahilan kaya bumaligtad ang isang tindahan. Halos mabuwal ang puno at matuklap ang mga bubong ng bahay sa Echague. Ayon sa Isabela P D R M O, mahigit labintatlong libong residente sa probinsya ang lumikas sa mga evacuation centers. Kabi-kabila naman ang clearing operation sa Dinalungan, Aurora. May mga kalsada kasing hindi madaanan dahil sa nabuwal na mga poste at puno. Ganyan din ang sitwasyon sa Dilasag kung saan naglandfall ang Bagyong Nika. Napinsala rin ang ilang paaralan. Pinasok ng baha ang ilan at natuklap ang bahagi ng mga bubong. Sa Cagayan, umapaw na ang ilang ilog dahil sa ulang dala ng Bagyong Nika. Kabilang dyan ang pina, Pinacanauan River sa bayan ng Peña Blanca. Kita sa video ang rumaragas ng tubig sa gitna ng malakas na pag-ulan. Ipinagbabawal muna ang pagpunta sa ilog dahil sa pag-apaw rin ng iba pang ilog, hindi madaanan ng ilang tulay sa probinsya. May ilang kalsada rin ang pansamantalang hindi madaanan sa Baggao. Sa Tuguegarao City, ramdam din ang malakas na ulan at hangin.
Naglabas ng storm surge, surge warning, warning sa ilang labing apat na lugar sa Pangasinan dahil sa Bagyong Nika. Kabilang dyan ang Dagupan City, Agno, Anda, Bani, Binmaley at Bolinao. Pati na rin ang Burgos, Alaminos City, Dasol, Infanta, Labrador, Lingayen, San Fabian at Sual. Patuloy ang pag-iikot ng Pangasinan P D R M O para sa monitoring sa mga lugar na malapit sa dalampasigan. Nakahanda rin sila para sa paglilikas ng mga residente. Dismayado naman ang ilang mangingisda dahil apektado ang kanilang hanap buhay ng sunod-sunod na bagyo. Pinaghahandaan na rin ng mga otoridad doon ang posibleng epekto ng bagyong Ofel na nakapasok na ng Philippine Area of Responsibility sa bandang Eastern Visayas. Kabi-kabilang landslide ang naranasan sa ilang probinsya sa Cordillera Administrative Region dulot ng bagyong Nika. Sa Tinglayan, Kalinga, hindi madaanan ng National Road dahil sa gumuhong lupa at bato. Nagpapatuloy ang clearing operation sa gitna ng masamang panahon. Nagka-landslide rin sa ilang daanan sa bayan sa Balbalan. Nagka-mudslide naman sa bahagi ng Mountain Police Bontoc Road. Apektado rin ng gumuhong lupa ang ilang kalsada sa Tinoc, Ifugao. Hindi riyan madaanan ng mga motorista. Ganyan din ang sitwasyon sa ilang kalsada sa bayan ng Mayoyao. Sa ilang pang kalsada naman sa Ifugao, ilang natumbang puno ang humambalang dahil sa bagyong Nika.
Apektado ng pananalasa ng Bagyong Nika mga residente at negosyante sa Cagayan. Nagkabaha roon kasunod ng pag-apaw ng tubig mula sa mga ilog. May unang balita live si Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V. Jasmine.
Igan, maayos na ang lagay ng panahon ngayong umaga dito sa Tuguegarao City, pero dahil sa patuloy na pagtaas ng antas ng Cagayan River ay lubog sa baha ang maraming kabahayan. Bandang alas siyete kagabi, minadaling maghakot ng mga paninda at mga gamit ang mga tindera na ito sa talipapa ng Sentro ten sa Tuguegarao City, Cagayan. Umapaw na kasi ang Pinacanauan River, ilang metro lang ang layo mula sa kinatatayuan ng talipapa. Tulong-tulong ang mag-anak na ito na maisalansan sa kahon at maisakay sa kanilang sasakyan ang panindang mga grocery.
Kaya konti lang po yung gamit kasi hindi pa talaga kami nagbalik po ng mga gamit. Kasi nung, nung huli po, uh, thirty to forty-five minutes lang po, nandyan na yung tubig. Pero nahakot naman po namin lahat.
Inuna namang isakay sa garong ang refrigerator para madala sa mas mataas na lugar. Sunod ang mga panindang gulay.
Mabilis po kasi yung ano, yung daloy dito pagka nag-open po yung dam, dire-diretso na po rito mga four hours ganun po.
Bukod sa mga tindera, paspasan din sa pag-aayos ng mga gamit ng mga residente para makalikas dahil sa mabilis ang pagtaas ng baha. Karaniwang lampas tao ang baha sa lugar.
Opo, mamaya maglilikas na po kami, ma'am. Yun, napapake na po namin lahat yung mga karga po namin.
Dahil po lumakas daw yung tubig.
Labing isang barangay ang binabantay ng mga otoridad dahil sa banta ng pagbaha ngayong umapaw ng Pinacanauan River.
Meron mga lumikas na kasi nga inaano nga nila na ito, uh, kung nakikita mo man na kala mo pabugso-bugso ang ulan, malakas minsan kas konti, it's, that's not the, no, the, the thing eh. Yung ang dating nun kasi yung tubig manggagaling sa Isabela.
Lampas na sa alarm level ang antas ng Cagayan River. Bukod sa Tuguegarao, nakaranas din ng pagbaha sa bayan ng Baggao. Dahil sa malakas na buhos ng ulang dala ng Bagyong Nika, unti-unti nang nilamon ang bahagi ng palayan na ito. Simula kahapon ng umaga, walang supply ng kuryente sa mga bayan ng Ballesteros, Lasam, Abulug at Rizal. Igan, ipakita ko lamang yung sitwasyon dito sa aming kinaroroonan sa Barangay Centro ten. Dahil sa patuloy na pagtaas ng antas ng Cagayan River, yung baha ay halos umabot na doon mismo sa bubong ng mga kabahayan. Maraming mga residente ang nasa evacuation center na more than five hundred families ang nasa evacuation center, pero ang ilan ay hindi na lumikas, bagkus ay nagtayo na lamang ng tent dito sa kalsada. Diyan nilagay yung mga gamit at diyan na rin sila natulog magdamag. Kaya naman patuloy pa rin ang monitoring ng lokal na pamahalaan. Igan?
Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V. Ingat. Kumustahin natin ang lagay ng panahon sa Aurora Province kung saan naglandfall ang Bagyong Nika. Makakapanayam po natin si Engineer Elson Egarge, ang chief ng P D R M O sa Aurora. Magandang umaga po.
Ay, magandang umaga po, Sir Arnold.
Opo. Engineer Egarge, kamustahin lang namin ang lagay ng panahon ngayon sa Aurora.
Ah, ngayon po, ano, medyo gumanda na po kumpara po kahapon.
Oho. Kesa kahapon. May mga nasa evacuation pa rin po ba?
Ah, ilan-ilan na lang po yung talaga pong ah, na-damage po yung kanilang ah, mga bahay, ah, na iwan po sila, na retain po sila sa evacuation.
Opo. Bukod sa bahay po, ano pang uh, naobserbahan ninyong pinsala po, Engineer?
Ah, nagkaroon po ng ano, nagkaroon po ng ah, pagbagsak po yung mga poste, electric post po at saka mga punong kahoy.
Mm-hmm. So, apektado supply ng kuryente?
Ah, doon po sa tatlong bayan, ano, doon sa Dicadi, sa northern part ng Aurora, ah, apektado po sila ng ah, supply po ng kuryente. Pero dito po sa Central Aurora, okay naman po, uh, power.
Opo. Mga ilang pamilya po na ilikas sa evacuation center?
Ah, umabot po ng ano, eight thousand twenty-eight po.
Mm-hmm.
Total of ah, twenty-two thousand one hundred sixty individual po.
Nasa evacuation pa rin po sila?
Yung iba po, yung iba po, ah, naiwan po.
Ah, nakabalik na yung iba.
Opo.
Opo. Wala naman po naiulat na namatay, nasugatan o nawawala.
Ah, wala naman po ano at uh, yun naman po at talagang ah, paghandaan po.
Engineer, baka may panawagan tayo ng dagdag na pangailangan po ng mga residente.
Ah, yun lamang po siguro kung may uh, may may magandang loob po na makapagbigay ng uh, additional uh, food pack po para sa aming mga uh, naapektuhan po ng uh, bagyong uh, Nika ay uh, tatanggapin po namin para po dito sa mga uh, naapektuhan po.
Opo. Opo. Yung mga bin... Opo. Yung lugar ng mga binaha, uh, wala na ho? Humupa na ho ba yung baha?
Ah, yung bayan lang po ng uh, Dilasag at saka Casiguran, uh, hanggang kahapon po, ano, may meron pa po, may kaunting tubig pa po.
Meron pa rin. Okay. Ingat po kayo. Maraming salamat, Engineer Elson Egarge, ang Chief ng P D R R M O sa Aurora. Salamat po.
Thank you po.
Bago ipatupad ang malakihang taas singil sa petrolyo, humabol ang ilang motorista sa pagpapakarga para kahit paano'y makatipid. Live mula sa Marikina, may unang balita si E J Gomez. E J.
Igan, matapos nga ang rollback noong nakaraang linggo, may big time taas presyo sa mga produktong petrolyo simula ngayong araw. Ang mga motorista at namamasada, no, umaaray sa matatapyas sa kanilang budget at kita. Bago umuwi sa buong araw na biyahe ang taxi driver na si Richard, dumaan muna siya sa gas station. Gaya ng ilan pang motorista at namamasada, nagpa-full tank na raw siya kaninang madaling araw bago pa ipatupad ang big time oil price hike sa mga produktong petrolyo. two pesos at ten centavos ang taas presyo sa kada litro ng diesel, one peso at fifty centavos para sa gasolina, habang one peso at twenty centavos naman sa kada litro ng kerosene. Inabot ng halos one thousand two hundred pesos ang binayaran ni Richard. Nasa seven hundred hanggang eight hundred pesos na lang daw ang nauuwi niya sa kanyang pamilya.
Maswerte naman kung kumita ka isang libo. Mahina biyahe namin kaya napupunta sa gas lang. Ikot kami ng ikot, hindi mo pwede pumila, dami na rin kalaban, motor.
Humabol din sa pagpapakarga ang jeepney driver na si Alvin.
Dati sa kumikita kami ma'am ng eight hundred, nine hundred, isang libo ganon. Pero ngayon ma'am, four hundred, five hundred, kuminsan two hundred nga eh. Sa traffic pati.
Ayon sa Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, ilan sa mga nakaapekto sa oil price hike ngayong linggo ay ang interest rate cut at ang epekto ng bagyo sa Amerika sa kanilang supply. Igan, pangamba ng mga nakausap nating tsuper, baka daw magsunod-sunod na naman ang taas presyo na lingguhan, no, sa mga presyo o produkto nga uh, petrolyo. Tanong nila ngayon, kailan naman daw kaya magsusunod-sunod ang big time rollback sa mga presyo ng produktong petrolyo para naman daw kahit papaano eh may maiuwi sila na mas malaking kita para sa kanilang pamilya. At yan ang unang balita mula rito sa Marikina City. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Kung mamamalengke naman kayo, bumaba ang presyo ng kada kilo ng bigas sa ilang pamilihan sa Metro Manila. Live mula sa Maynila, may unang balita si Bam Alegre. Bam!
Igan, good morning. Ngayon parating na ang holiday season. Bantayan natin ang uh, galaw ng presyo ng bigas dito sa Blumentritt Market sa Maynila. Hindi nagtatampo ang bigas, ika nga, kung ilalarawan ni Cherry Martinez ang hanap buhay niyang pagtitinda ng bigas sa Blumentritt Market sa Maynila. Sumigla raw ang benta niya mula nang dahan-dahang bumaba ang presyo na nakukuha niyang bigas mula sa supplier, parehong local at imported.
Kung ano naman na ibinaba nila, ganun din nangyayari sa aming mga retailer. For the past five months, bumaba ang presyo ng bigas ng more than one hundred pesos per kaban, ganun. May, yung iba bumaba ng five pesos per kilo. Dati ang lowest namin, uh, forty-eight, forty-nine, ngayon may forty-five.
Sumatotal, naglalaro ang presyo ng mga paninda niyang bigas mula forty-five hanggang fifty-five pesos kada kilo. Malaking tulong daw ito para sa suki niyang si Christy Realengo na may karinderya.
Malaki ang binaba. So far, good talaga siya kasi malaking bagay sa amin yun eh. Sa, sa mga karinderya, syempre pag bumababa ang, ang presyo ng bigas, gumaganda kita.
Sa datos ng Philippine Statistics Authority o P S A, fifty point two two pesos kada kilo ang average price ng regular milled rice noong Oktubre. Hindi ito masyadong lumayo sa fifty point six six pesos per kilo na presyo noong Agosto. Ayon sa Kilusang Magbubukid ng Pilipinas o K M P, forty-four centavos lang ang ibinaba nito mula nang pirmahan ng Pangulo ang Executive Order number sixty-two na layong bawasan ng tariff sa imported rice mula thirty-five percent tungong fifteen percent. Isa rin daw epekto ng E O sixty-two ang pagbaba ng presyo ng lokal na palay mula twenty-five pesos per kilo naging fifteen hanggang eighteen pesos kada kilo na nakakaapekto sa mga magsasaka. Sisikapin namin kunan ng pahayag ang Department of Agriculture. Dahil maraming uri ng bigas ang mapagpipilian, may ayon ang budget para maramdaman ang pagbaba ng presyo ng ilang variant ng bigas. Halimbawa, si Sam Faeldo na binibiling bigas dito sa Blumentritt ang pinakamura na forty-five pesos kada kilo.
Tumataas din. Minsan, akala namin yung kay Digo, kay Bongbong Marcos, na sana yung twenty isang kilo niya, wala din.
Igan, ilan lang sa mga mabentang uh, uri ng bigas dito sa Blumentritt Market uh, ngayong umaga eh, yung uh, jasmine rice, sinandomeng at yung imported rice mula Vietnam. Ito ang unang balita mula rito sa Maynila, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Dadalo na si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagdinig ng House Quad Committee tungkol sa war on drugs na kanyang administrasyon at ito ay bukas. Kinumpirma ito ng dating Chief Presidential Legal Counsel ni Duterte na si Attorney Salvador Panelo. Ayon kay Panelo, nagpasya ang dating Pangulo na humarap na sa hearing dahil tila hinahamon daw siya ng ilang kongresista.
Walang binanggit na pangalan si Panelo pero si Quadcom Co-Chairman Stephen Paduano ang namungkahing maglabas na ng show cause order laban sa dating Pangulo kung hindi pa rin siya dadalo sa pagdinig. Bago pa yan, ilang beses nang nanawagan ng mga Quadcom chairman sa dating Pangulo na humarap sa kanilang pagdinig. Una na nagpahayag ng duda ang dating Pangulo sa integridad ng Quadcom at tinawag itong pamumulitika para idiin niya siya sa mga krimeng hindi naman niya ginawa. Dagdag pa ng dating Pangulo, wala na siyang ibang sasabihin bukod sa kanyang mga pahayag sa pagdinig ng Senado noong October twenty-eight. Sinisikap pang kunan ng G M A Integrated News ng bagong pahayag ang Quadcom chairpersons. Pinasite in contempt ang apat na opisyal ng Office of the Vice President dahil hindi na naman sila dumalo sa pagdinig ng komite ng Kamara. Sabi ni Vice President Sara Duterte, may mga pinaghahanda na aktibidad ang kanyang opisina, sabay giit na hindi niya pinipigil ang dumalo sa hearing ang kanyang mga tauhan. May unang balita si Tina Panganiban Perez.
Emily Torrentira refuses to take her oath, Your Honor.
Isang nagpakilalang attorney, Emily Rose Torrentira, ang humarap sa pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability. Legal Affairs Division Chief daw siya ng Office of the Vice President at ayon sa kanya ay kinatawan siya ng O V P. Pero nang panumpain, tumanggi si Torrentira.
That's the rule, internal rules of this House and this committee. You cannot speak unless you take your oath, or else I will move to excuse you.
I am here to uh, represent the institution, Your Honor. I was trying to explain, Your Honor, that I am not an invited resource person.
Dahil hindi naman imbitado at wala rin siyang letter of authority mula sa O V P, iniutos ng komite na paalisin siya sa pagdinig at pina-escortan palabas ng kwarto. Apat na imbitadong opisyal ng O V P ang humarap sa pagdinig. Ang kaso, lahat daw sila ay walang direktang kinalaman sa confidential funds. Ang itinurong may alam, ang Special Disbursing Officer ng O V P na si Gina Acosta. Pero no-show pa rin siya as si Attorney Lemuel Ortonio ng O V P Bids and Awards Committee. Gayon din sina dating DepEd Special Disbursing Officer Edward Fajarda at dating DepEd Assistant Secretary Sunshine Chari Fajarda. Kaya pinakontempt at pinapadetine na sila ng komite. Ilang beses na silang inimbitahan sa Kamara para sagutin ang mga tanong tungkol sa paggastos ng confidential at intelligence funds ni Vice President Sara Duterte. Ang sabi nila sa kanilang liham, meron silang official travel.
Pare-pareha silang pinahintulutan na umalis sa araw na may hearing tayo. Ah, now, It makes me think that there's actually a malicious intent behind all these reasons and travel orders given to them, just so that they can, again, avoid uh, attending today's hearing, Mister Chair.
We find their uh, excuse as unacceptable.
Sinusubukan pa namin silang hingan ng pahayag kaugnay rito. Si Vice President Sara Duterte matipid ang sagot tungkol sa na-cite in contempt na mga tauhan. Ayon sa bise, naghahanda sila sa mga aktibidad para sa November fifteen.
Doon sa mga hindi naka-attend, um, merong mga napatawag doon na hindi naka-attend dahil uh, sa activities ng O V P anniversary.
Itinanggi rin ni Duterte na pinipigilan niya ang mga tauhan ng O V P na dumalo sa pagdinig.
Sabi po ni Deputy Speaker Suarez, bakit pare-pareho na may travel order lahat ng mga officials ng O V P sinusubpoena on the day of the hearing? Ang accusation niya daw, merong malicious intent na pag-issue ng travel order.
That is not true. Walang malisya yan.
Sinagot din ng bise ang tungkol sa lumabas sa nakaraang pagdinig na pagpuna ng Commission on Audit sa mga isinumiteng acknowledgement receipts sa pinaggamitan ng confidential funds noong twenty twenty-two at twenty twenty-three. Mali-mali raw kasi ang petsa. May mga lagda pero walang pangalan at may mga hindi rin mabasa kung sino ang signatories.
Purely paninira. Siguro ang tamang venue kung saan kami sumagot uh, para sa audit, uh, hindi man lang sa confidential funds but sa lahat ng audit na ginagawa sa aming opisina sa Office of the Vice President is in the uh, Commission on Audit. So, as we said uh, from the start, uh, we have been fully cooperating with all the A O Ms. We have been answering all the questions.
Kaugnay naman sa operasyon ng satellite office ng O V P sa Bacolod City, sinabi ni V P Sara na posibleng hanggang katapusan na lang ito ng taon. Hindi idinetalye ng bise ang dahilan, pero ayon sa kanya, nakadepende raw ito sa adjustment na gagawin sa pondo ng kanyang tanggapan. Binawasan ito ng Kamara at Senado para sa twenty twenty-five. Ito ang unang balita. Tina Panganiban Perez para sa G M A Integrated News.
Igan, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. At sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.